Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid. No, andito naman tayo ngayon sa ating YouTube channel sa Katolikong Walay Simba-Simba -KBL. So ngayon, mga kapatid, ang ating pag-usapan ngayon ay ang tungkol sa demonyo, kung lagi bang sumunod o nagsunod, sumama sa tao, katauhan ng Diyos ang demonyo. No, so mga kapatid, ang masasabi ko dito ay yes, 100% na laging pasunod-sunod sa anak ng Diyos ang demonyo. Sapagkat gusto niyang linlangin ang mga tao o tuksoin sa pamamagitan ng kaniyang kapangyarihan, no? So dito mapatunayan natin sa Job 1 versikulo 6, ang sabi, "Dumating ang araw na ang mga anak ng Diyos ay humarap kay Yahweh at naroon din si Satanas. Tinanong ni Yahweh si Satanas, 'Ano ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon?' 'Nagpapabalik-balik ako sa lahat ng sulok ng daigdig,' sagot ni Satanas. Ngayon, napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Tanong ni Yahweh. Wala siyang katulad sa daigdig, mabuti siyang tao. Sumamba sa akin at umiwas sa masamang gawain. Dugtong pa ni Yahweh. Sumagot si Satanas, "Sasambahin pa kaya kayo ni Job kung wala na siyang nakukuha mula sa iyo?" So mga kapatid, dito sa ating nababasa ay si Satanas ay humarap din sa Diyos habang ang mga anak ng Diyos ay nakaharap sa ating Panginoong Diyos, no? At naabalang-abala si Satanas sa buong mundo, no? At sabi ng Panginoon, "Nakita mo ba si Job na kanyang lingkod? Mabuti siyang tao at sumasamba siya sa ating Panginoong Hesus, sa ating Panginoong Diyos," no? At sabi ng demonyo na, "Sa tingin mo ba sasambahin pa kayo ni Job kung sakaling wala na siya makukuha galing sa kanya," no? Pero ang ating butihin na propeta Job ay hindi pa rin nagpatinag kahit gaano kahirap ang ibinigay ng demonyo na paghihirap, mga sakit, kahit ang mga anak pa ni Job ay pinatay ng dyablo, no? Pinatay ni Satanas at lahat ng kanyang mga ari-arian at mga hayop at kayamanan ay naglaho ang lahat.
Pati si Job ay nagkaroon pa rin ng sakit ng dahil sa kanyang pananampalataya. Kahit ang kanyang asawa ay sinabi niya, "Manatili ka pa bang maging matuwid sa Diyos? Tuksuin mo na ang Diyos upang mamatay ka na." Ngunit sinabi ng Propeta Job, magpapasalamat lang ba tayo kung tayo'y may natanggap sa Diyos? Dapat din magpasalamat tayo sa Diyos kung may darating din sa atin na pagsubok o kahirapan, no? Kailangan tanggapin din natin sapagkat yan ay kaloob ng Diyos. Kagaya ni Satanas na pinayagan ng Diyos na subukin si Propeta Job. So ganyan din ang ating maging buhay, mga kapatid, kahit gaano pa kalaki ang pagsubok dumating sa ating buhay ay dapat ating labanan at hindi tayo basta-bastang sumuko. So yun lang, mga kapatid, at sana may natutunan ka sa bidyong ito at thank you and God bless. At huwag kalimutan mag subscribe sa ating YouTube channel sa Katolikong Walay Simba-Simba -KBL at sa ating Facebook page sa Katolikong Walay Simba-Simba -KBL. Thank you and God bless.